Okay man ang naging epekto, no? Kag very effective man sa pag-mitigate sang flooding diri sa siyudad sang Koronadal. Atong mga flood control projects nga funded sang city government, most sini, most of them, most of these are actually, ano, no, lined canals. May mga slope protections man kita, kag mga box culverts nga gin-construct man.
Okay. Sir Cy, may I know kung ano nga mga barangay o kung lugar ang ginfokusan naton diri sa flood control agod nga mahatagan sila sang bulig, sir?
Una bes ang diri sa sentro, no? Madamo na, nakakalat na sa nagkalain-lain nga mga barangays, labi na gid itong mga medyo flood prone na areas diri sa aton nga barangay, no? Kag atong mga canals nga medyo dugay na kaayo, for how many years na, decades na, gina-rehabilitate atong mga kanal, kag atong mga wala sang kanal, ginbutangan sa mga kanal, no? Kag may mga flood control projects ang city government paagi man sa funding sang Local Disaster Risk Reduction Management Fund sa Barangay Sarabia, may ara man sa Barangay Cacub, may ara man sa Barangay Tapland, may ara sa Barangay San Jose, Barangay San Isidro, may ara man yata sa Barangay Mabini. Halos tanan nga barangay, no? May ara kita nga mga proyekto.
Okay. Sir Cy, ti ibalik ta anay sa sentro kay dati masami ang pagbaha sa aton nga sentro, particularmente sa bahin sang Blue Creek. So, kamusta, sir, ining pagpatukod dira sang bank protection structure along sa Blue Creek diri sa siyudad sang Koronadal, worth, kung hindi kita magsala, Sir Cy, worth 34,299,901.86 pesos, Sir Cy?
Oo, hindi man gid ko aware sina sang ano, no, sang ginatawag nga contract price sina kung pila na siya. Inang ang aware lang ko dira atong sa ano, no, tong balaan ko may ara proyekto ang city government dira atong daw esplanade bala, ginpanami ang easement sang Blue Creek, no. Kag kung makita naton subong ang Blue Creek, malimpyo na kag kaaya-aya na sa mata sang aton nga mga pumuluyo. Kag ining tulay diri sa Round Ball, ginpalapad ina, no? Courtesy naman ina iya sa DPWH. So isa ina sa mga Ano, sa mga proyekto nga nag-mitigate man sa flooding, no, sang aton nga siyudad sang Koronadal, labi na gid dira sa sentro. Kag may ginpalapad man sang city government ang pila ka tulay dira sa may lapit sa may palengke, no, sa palibot sang palengke.
Okay.
Ina, dako man ang nabulig, no, kay dati nagabara dira ang mga debris, labi na gid kung kusog ang ulan, kag amo nang naga-cause kung kis-a sang pagbaha dira sa sentro. Sa subong, bisan magkusog ang ulan, di na naton ma-experience atong flooding dati.
Okay. Sir Cy, i-clarify ko lang, separate bala ning rehabilitation sang Blue Creek kag sa construction sang ano dira, sang flood control?
Ang may ara siguro dira ang flood control daw, ano ina, no, concrete slope protection. Daw DPWH ina iya. Dugay na ina nila naumpisahan. Ginasugpon-sugpon na, no, kay perti man na kalaba ang Blue Creek naton. Ang iya ka city government dira atong esplanades, no? Kita mo na dang sa kilid sang Jollibee. Oo, ginaamat-amat ina sa sang aton nga city government, kay isa ina sa mga flagship project sang aton nga halangdon nga city mayor.
Okay. Sir, sa idugang ko, ining bank protection man sa bahin naman, o kung, sorry, river bank protection along sa Marbel River sa Barangay Santo Niño. Kung hindi ako magsala, sir, daw naguba daw na sang nagligad. Kamusta ini siya subong, sir? Ning sa Barangay Santo Niño?
Ining sa Barangay Santo Niño, daw national government funded ina siya.
Okay.
Oo, kay ti mga dalagko bina nga mga, ano, no, mga flood control projects, kay hindi naman na iya makaya sang city government. Siguro may mga portions dira nga naga, ano, no, may mga litik. Kay tungod man ina sang kakusog sang, ano bala ni, sang daloy sang tubig baha, no? Kay ining tubig baha, halin pa ini sa upstream. So may mga times nga grabe gid ang ragasa sang tubig dira. So amo na nga kung kis-a hindi man na malikawan nga may mga damage gina, no? Pero generally, no, okay pa man ang, dako man ang nabulig dira sang riverbank protection nga ginaobra sang national government.
Okay. Sir Cy, so ambot silingon, kada may mga mag-agi nga mga proyekto o kung ipa-implement diri nga proyekto ang DP, nagaagi gid na sa City Government of Koronadal. I-make sure lang naton kay basi wala kabalo ang aton nga city government kay may mga proyekto pa gali nga ginahimo. Tanan na, sir, no, gagaagi sa inyo.
Aware man na, no, ang city government, labi na gid ang aton nga City Engineering Office. Kay may mga consultations man na sila. Kag in fact, ang some of the flood control proposals o flood control project proposals naga-emanate man sa city government, no? Labi na gid kung ang ato nga city engineering nakita gid nila nga kinahanglanon gid. So naga-propose ina sila sa national government through congressional, ano, initiative.
Okay. So, ang buot silingon, Sir Cy, may ara man sa initiative ang aton nga city government o kung ang aton nga LGU to assess if, just to, ano ni, just to make sure nga mapag-on, effective ang mga ginpatukod nga mga flood control diri sa aton nga syudad, Sir Cy?
Pagkahibalo ko, ano, no, na part man ina sang monitoring, ano ni, monitoring function sang aton nga City Engineering Office. Kag kung may mga problema sa mga flood control projects naton, ang mga pumuluyo, labi na gid sa mga sa barangay LGUs, ang ginakadtuan nila sina hindi man ang implementing agency, kundi ang city government. So, amo na una-una nga ginareklamuhan nila. So, amo na nga kinahanglan man nga dapat mamonitor man sang ato nga city government.
Okay. So, Sir Cy, wala man kita sa ginakabig nga mga ghost project diri sa aton nga syudad?
So far daw wala man ko sang may nabal-an, no, nga may mga pareho sina nga ghost project. Ang bal-an ko ya, ay, ya ka city government ya, rest assured ya, ano na iya, inang physically present, no, ining mga proyekto. Kay ti may sariling monitoring committee, no, nagaagi sa sakto nga proseso, gina-inspect man sang inspectorate naton, upod na dira ang Commission on Audit, nga kinahanglan physically ara ang proyekto kag completed.
Okay. Sir Cy, may last question ako. If ever ha, kung may mga makit-an kamo nga kinahanglan na i-renovate, kinahanglan na kaayuhon ini mga flood control nga na-construct sa aton nga syudad, diin kamo nagapalapit o kung nagapa-consult dayon, Sir Cy, agud nga ma-fix kag mahimuan dayon ini sang solusyon, Sir Cy?
Oh, depende, no, kung ang funding source kag ang implementing agency. Halimbawa, kung nationally funded ang implementing agency sini, DPWH man, ginadulog naton, no, kung halimbawa, kay siyempre ang mga kasimanwa naton, ang una nga ginareklamuhan nila sina o una nga ginahatagan nila information ang city government naton. So, ginapaabot naton ina sa national government through sa ila diri nga opisina sang DPWH. Kung mga provincial government funded nga mga proyekto, siyempre direkta man provincial government kay ari lang man sila sa Koronadal, no? Ang kung sa city government, of course, automatically, kung may available lang man nga funding budget, ginahimuan man na dayon sa pamaagi, no? Pero siyempre may mga proseso pa nga ginaagyan, amo na ang kisa nga medyo madugay-dugay, no?